Okay guys, welcome to my vlog.
Ba,
Nagba-vlog tayo dito.
Na si Kuya JR.
Yan guys, ang aming ginunahan kanina. Lapad na guys, oh.
Maayo pa ini si Nong Arnold, nakabuta.
<laughs>
Lawas ni. Gani.
Yan guys, ang Tupad Agriculture. Okay.
Iya ka nagpahatod kay Rosel? Alas 10:30.
Gabuho na kami guys, buho na. Kuray na oh.
Video, video, video. Oh. Sige. Oh, kadamo-damo amon balinghoy.
Gutom ari sinik.
Hay, imo ining amon ning balinghoy. Vlog, vlog, vlog.
Ay.
Imo ining amon na buoy.
Good morning.
Ayaw, dagi, vlog, vlog.
Waya kami naka-uniform.
Ya lang.
Dapat naka-uniform.
Ya lang, ayos lang na. Oh, tapos na. Oo.
Pagbuhi lang dira. Para yung kaso ay
Yun, tanim na.
Oo, kay ayo. Dagko-dagko gid na nung ang unod ha.
Ano ina?
Hello.
Di mo natambakan. Yan lang na.
Hello.
Ba't busoy, ay ba't puno? Hindi na puno.
Dapat mga tiglima ka busoy lang.
Busoy ang magtubo di gaputon. Sila yung daw tig tatlo-tatlo. Oh, ay, oh, nagtubo daw ba?
Aber tiglima. Kay ang hindi magtubo, may matubo gid na.
<laughs>
Ang hindi magtubo,
May matubo. Gani, kung inang iba hay, kung hindi magtubo ina ang iba, may maano gid ina nga Isa, duha, sad na.
matubo.
Ano, sa tubi, hindi magluo ah. Siya na ba? Siya na ng gabi lahi. Kalunod, kalunod na ba yun siya?
Ayo ng ano? Parang ka lang.
Buta ko itong kaya patong kay Dupo.
Malimot mo na yung asawa.
Aray, hindi malimutan, madugangan pa yun.
Tibay ah.
Kung mag-uli ka.
Nung buoy na lang diri yun nung oh.
Kung mag-uli ka.
Oo, ipadaya ko lang kayo.
Makita. Nabata nga away pa kita ini.
Lautan ya kamo girahan ng indo asawa.
Eh, gulo. Welcome to my life.
Nasubo na magtanom.
Oo. Chad, imaw ina ang nagatanom kamuti.
Dapat babaw lang.
Kababaw lang.
Mga hanggang leeg.
<laughs> Hindi ako kaunga.
<laughs> Kung kadayom-dayom.
Oo, babaw lang.
Paano ka makaunga nga daan?
Pagdayom?
Kung kadayom-dayom. Magtubo kamo kag mag-unod.
Buwas ya ng unod. Ay, ya ng ano? Yarang baka ho?
Ayaw gani bantay gani.
Ayaw, hindi ko talaga nabantayan. Kay hambal mo, ayaw bantay.
Bantay gani para hindi kaunon.
Shout out sa aming presidente. Sa lahat ng trabaho ito, shout out. Last day na namin na rin yan. Oh, may mga tayo.
Thank you for watching, guys. Thank you, thank you. Yun, ang aming garden hanggang dito gid sa dulo.
Kay lapad na.
Kay lapad na. <laughs>